Hello ka-employees, I'm Neil and welcome back to my YouTube channel. And today's vlog ay i-share ko naman po sa inyo kung ano ang na-experience natin kapag tayo po ay sumabak sa pagiging delivery rider. So specifically, ang tinutukoy ko po dito is yung mga parcel. So meron naman kasing food, di ba? Meron naman kasing medical. So tayo, dito tayo sa mga parcel. Ito yung mga parcel na nanggagaling sa pag-order sa Shopee, uh, Lazada, TikTok. So, simulan na natin. So, ano ang requirements nila kapag uh, nag-apply tayo sa ganitong klase ng trabaho? Una, kailangan meron kang lisensya, meron kang service, meron kang motor or tricycle. And then, biodata, tapos yung barangay clearance or police clearance. So, hindi sila masyadong mahigpit pagdating sa requirements. Ang importante lang ay meron kang sariling service. Minsan nga pumapayag pa sila kahit hindi naman sa'yo yung kahit hindi naman sa'yo yung unit. Importante, meron kang lisensya. Ito ay depende sa parcel, no? Meron kasi silang uh, tinatawag na ano, um, minimum, no? So, kailangan sixty-five parcel, ang katumbas nun ay yung nasahod. Halimbawa, five hundred plus. Tapos kapag ka mas marami pa doon yung dala mo, umabot ka ng halimbawa uh, isang daan. So, yung thirty-five parcel doon, magiging commission basis. Sabihin na lang natin na ten pesos per parcel. So, mula doon sa minimum wage na sinasahod mo, ay madadagdagan nyo ng three hundred fifty. Ganun siya. So, para sa first day mo ng pagtatrabaho dito as delivery rider, uh, ipapasama ka muna sa isang regular na delivery rider. Siya yung magte-train sa'yo. Siya yung magtuturo sa'yo ng ruta, mga diskarte, at siya yung mag-guide sa'yo sa mga pasikot-sikot doon sa area na yon. So, ikaw, uh, ang sahod mo doon ay commission basis. So, kung ilan yung ipapadala sa'yo yung parcel, halimbawa, uh, time, uh, ten pesos isa, so yun magiging sahod mo. So, halimbawa, pinagdala ka ng thirty parcel. So, yung thirty parcel na yun, ita-times mo lang yun sa ten. So, meron ka ng kitang three hundred para sa araw na yun.
So, ito na, umabot ka na ng second day. So, parang nagustuhan mo, medyo maganda naman at medyo magaan yung trabaho. Sa second day ay magre-register ka na doon sa application nila. So, meron ipapadownload sa'yo or ipapasa sa'yo yung application para makapag-scan ka na ng yung mga parcel na da-, na dadalhin mo. So, doon kasi sa application na yon is madali mo siyang picturean. Madaling, madali mo siyang ma-record kung saan mo siya deliver, di ba? Kung magkano na lahat ng na-deliver mo, lalo na sa mga C O D. Ah, kailangan tally siya doon sa cash mo at tally siya doon sa application na nakatotal. So, meron sila kasi dito training period. Okay? So, sabihin ko na, ang tinutukoy ko dito is J N T. Siyempre, iba-iba naman sila ng ano, di ba? I-, iba yung sa, sa Flash, iba yung sa Shopee Express. So, sinubukan kong ano, sideline ay yung J N T. So, dito parang mga three to five days yung kanilang training period. Kumbaga, ang sahod mo dito is commission basis. Kung ilan yung parcel na dala mo, yun lang din sasahurin mo. So, sabi ko sa inyo is times ten. So, kapag uh, meron ka na talagang sahod, no? So, kailangan above na dun sa mga thirty, forty, fifty. So, at least dapat sixty-five kasi pataas yung iyong dala na parcel. So, dito makikita mo talaga na ang buhay ng isang delivery rider ay nasa mga parcel. So, mas maraming parcel, mas malaki ang pwedeng kitain. At ako na naka-experience ay mas mararecommend ko talaga na meron kang sidecar. Sidecar kasi mas preferred yon sa mga mabibigat, malalaking mga, ah, parcel, tsaka marami ka pang lagayan. So, yung motor mong single, ah, hindi na yun masyadong mahihirapan. So, kung meron kang sidecar, kahit doon mo na ilagay. Mas maganda nga yung meron pang sarado eh. Kasi kapag ka nagde-deliver ka na, may mga area na iskinita yung papasukan mo. So, yung service mo nandun lang sa labas. Eh, syempre, hindi ka naman taga ron. Eh, kung nakawin yung parcel, di ba? So, ikaw yung mag-aabono. So, paano ba ang oras ng pasok dito? So, seven, eight, parang mga ganon. Tapos, ang time in na dito is nagpipicture ka lang. Nagpipicture ka sa in. Picture ka. Tapos, send mo doon sa meron kayong G C. So, yun. Ganun lang. Tapos, pwede ka nang umalis. So, tapos pa-text ka na lang or text ka lang doon sa mga kasama mo, kasama mo kapag dumating na yung, ah, delivery truck.
Kasi kailangan tumulong ka dun. So, wala kasi mag-aasikaso ng para dun sa area mo. Mangyari kasi niyan, ah, isusort kasi nila yun eh. So, sorting muna. Tapos kapag ka nailagay na sa area-area, oh, saka na kukunin ng mga rider yun. So, ganun yung sistema. Ngayon, pag nakuha mo na yung parcel mo, no, ila, ah, pag nakuha mo na, pwede ka naman umuwi sa bahay. Ay, masyado pang mainit. So, iwas sunog sa araw, pwede mo nang i-deliver ng gabi yun. No, lalo na kung, kung dun sa area, area na napuntahan mo, eh, may pasok tapos hindi nag-iiwan ng pera yung umorder. So, mangyayari nun, babalikan mo pa. So, parang di mo na siya balikan at siguradong mamimit mo yung umorder. Gabi. Gabi sila talaga nagdi-deliver. Oras ng out, kahit anong oras, kahit nga madaling araw eh. Basta matapos nila i-deliver yon. So, okay lang. Walang overtime dito. So, ang alam talaga dito is yung dami ng parcel. So, mapapansin niyo dito, uh, flexi time siya, no? Pwede kang pumasok ng tanghali. Basta nakapag-in ka na, pwede kang pumasok ng tanghali or hapon para i-deliver yung item na naka, naka-allot para sa'yo. Tapos yung out naman, eh, pwede kang mag-out anytime. Pwedeng gabi, mga alas diyes, alas onse. So, yung iba, yung iba kong mga kasama dati, parang mga madaling araw na inaabot. So, lalo na sa mga regular. Ganun. Masasabi kong magaan yung trabaho, flexi time, hawak mo yung oras mo. Tapos, ah, yun nga, ang disadvantage lang talaga dito ay yung mga customer na binabalikan. No? May mga customer kasing hindi nag-iiwan ng kanilang bayad. So, gusto mo lang makita yung item bago sila magbayad. So, may mga ganun. Tapos, meron naman dyan na hindi mo na mahagilap or hindi sumasagot sa mga phone calls. So, ang solusyon lang naman sa mga ganun is ibalik yung item sa warehouse. Meron namang the best part yung talagang pagiging delivery rider. At ito, yung, at ito ay kapag ka na-regular ka na. Siyempre, kapag regular ka na, meron ka ng regular na area. At kapag nakabisado mo na yung area na yun, mabilis mo lang matapos yung mga dinideliver mo. Yung iba nga kaya ng ano, isang oras, dalawang oras, o minsan wala pang oras eh. Natapos kaagad nila. Tapos, surrender na lang yung pera sa warehouse. Presto, uwi na sila. Tapos na yung trabaho. Ganun lang. Kasi yung mga umu-order, sa Shopee, Lazada, TikTok, yun at yun pa rin. Yung customer na madalas mong deliveran, siya pa rin yung dideliveran mo the next day and so on. So, yun yung para sa akin talaga, the best part. Na kapag tumagal ka sa ganitong larangan, eh, mas magiging madali na. So, yan yung inyong ma-encounter na once na pinasok nyo yung ganitong klase ng trabaho. So, it's up to you kung gusto mo to. So, paghandaan mo. At mas recommended ko nga sa inyo yung may sidecar.